Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi nga inaasahan na maririnig nito ni Tim na kausap nito ni Poch dito sa telepono at nabanggit nga nito na pauwi na ang kanyang ama kung kaya't nakaisip ng paraan si Sky na gagamitin nila ito laban dito kay Poch. Samantala, naisip nga ni Governor William na sila muna ang magiging legal guardian nito ni Poch nang sa gayon ay mahawakan nila ito sa leeg at hindi tuluyang magsalita at mailaglag ang kanilang anak na si Gino. Eto namang kuya ni Obet ay kinukumpronta nga nila Obet at ni Manang Lydia kung ano ang ginagawa nito dito sa Northfort nung gabing iyon. Subalit kahit anong pilit din ni Obet na magsalita na ng totoo kung ano ba talaga ang kanya nakita, ay wala itong sinabi. Ang sinagot lamang niya ay wala siyang ginagawang masama noong mga gabing iyon at talagang wala siyang kinalaman sa nangyari dito kay Luna. Sa galit naman nito ni Manang Lydia na alam niya nagsisinungaling ang kanyang apo ay nasampal nga niya ang kanyang apo na ikinagulat nga rin ito ni Obet. So ano nga ba ang mga nakita ng kanyang kuya at ano ang mga katotohanan na isisiwalat nito? Yan ang mga dapat nating pakaabangan at subaybayan dito nga lang sa Senior High.